Ako po si Niño, fourteen years old. Pangatlo po ako sa pitong magkakapatid. Isa po ako nagnanakaw sa may nangunguha ng mga wire ng hold up. Pag wala naman po ako hold up, pupunta kami ng isnat. Pag wala naman may isnat, ewan ko na lang po ano magagawa ko. Sampung taon pa lang po ako totoo mga snatch. Ang una pong snatch, yung biktima po matanda. Yung na babae po, dumugo yung tenga. Pagkuha ko po ng ikaw na bilog, dumugo po yung tenga.
Hoy, kosam.
Hoy, kumakain na kayo! Hindi niyo ako tinawag, ah! Ah! Mandadaya kayo! Ako bumili ng ulam, tapos hindi kayo
Ako po si na may pitong anak, hiwalay po ako sa asawa hanggang sa natuto po ako maging loko.
Pag, porket paborito mo, binili ko na naman. Hindi mo na naman ako naalala tawagin, anak, ha?
Na simula po ako nung bake-bakero lang po, yung screen-screen lang po sa, sa kasamahan ko marunong mandukot hanggang sa nagsarili po ako, natuto ako mandukot hanggang sa napalakihan ko yung mga anak ko ng ganito trabaho ko. Sa mga dayo-dayo kami, mga Pedro Gil, sa EDSA, sa Baclaran, kung saan-saan ho kami nakakarating, maka ano lang ho kami sa loob ng isang araw, kumita lang ho kami. Hindi po kami umuwi na wala ho kaming natitira. Kasi isip namin eh, uwi tayo, walang panggastos. Dalaga pa lang nga marunong na ako mandukot noon hanggang sa nag-asawa ako, hanggang sa nakilala ko yung tatay ni Pito po yung anak ko lahat-lahat kasi may unang asawa ko, dalawa anak ko. Sa tatay ni bali lima po. Yung tatay din po ni ganun din po trabaho nung nakilala ko, oslo rin po siya. Mandurukot po, yun yung sabihin ng oslo.